Magandang araw sa inyong lahat. Pagbati sa bawat isa. Ako nga pala si Jean Nathaliee M. Reyes at ito ang makabuluhang talakayan na ating haharapin ngayon. Isang usapan na hindi lamang bagay, kundi bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay, ang paikot na daloy ng ekonomiya. Ang ekonomiya ay isang bagay na hindi natin nararamdaman. Ito ay bahagi ng ating araw-araw na buhay. Tayong mga tao ay bahagi ng ekonomiya at bawat isa ay may iba't ibang papel sa ating ekonomiya para ito ay maging balanse at umangat. Pero ano nga ba ang papel natin sa ating lipunan? Paano nga ba nakakatulong ang paikot na daloy ng ekonomiya sa pagpapabuti ng pamumuhay bilang mga mamamayan? Sa talumpating ito, masasagutan natin ang mga ganyang katanungan at ating pag-aaralan ang mga aktor na bumubuo sa paikot na daloy ng ekonomiya, ang kanilang mga ginagampanang tungkulin at ang mga epekto nito sa ating bansa. Bago natin talakayin ang paikot na daloy ng ekonomiya, mahalagang maunawaan muna kung ano ang kahulugan ng economics. Ang economics ay isang agham panlipunan na nag-aaral kung paano tugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao sa pamamagitan ng tamang paggamit ng mga limitadong pinagkukunang yaman. Sa madaling salita, pinag-aaralan nito kung paano nagpapasya ang mga tao sa paggamit ng kanilang mga yaman upang matugunan ang kanilang pangangailangan. May dalawang pangunahing dibisyon ang economics at ang ating tatalakay ngayon ay kabilang sa isa sa mga dibisyon na ito. At ito ang macroeconomics na nagsasabing sa dibisyon na ito ay pinag-aaralan ang buong ekonomiya o ang isang buong bansa. Kasama rito ang pagsusuri ng kabuuang kita, trabaho, inflasyon at pambansang produksyon. Tayong mga tao ay may isang modelong sinusundan o sinusuri na kung saan ito ay ating pinag-aaralan upang malaman ang ikot o ang produksyon ng ating bansa. Sa modelong ito, nakikita natin kung paano dumadaloy sa mga tao ang pera, produkto at iba pang pangangailangan o ginagawa ng mga tao sa ating ekonomiya. At ang modelong ito ay ang paikot na daloy ng ekonomiya. Ang paikot na daloy ng ekonomiya ay isang modelong nagpapakita kung paano ang iba't ibang bahagi ng ekonomiya tulad ng sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan at panlabas na sektor ay nagkakaugnay at nagtutulungan upang mapatakbo ang ating ekonomiya. Sa modelong ito, ipinapakita kung paano ang pera, produkto at serbisyo ay gumagalaw mula sa isang aktor patungo sa ibang aktor. Ngayon ay ating sisimulan at aalamin kung ano nga ba ang mga nakapaloob rito.
Una, mahalagang maunawaan ang apat na aktor sa paikot na daloy ng ekonomiya. Ito ang sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan at panlabas na sektor. Ang sambahayan ay ang nagtataglay ng responsibilidad bilang pangunahing consumer at tagapagtustos ng mga salik na produksyon tulad ng lupa, manggagawa, kapital at entrepreneur at gumagamit ng kalakal at serbisyo. Sa kabilang banda, ang bahay kalakal ang gumagawa ng mga produkto at serbisyo na ginagamit natin at ito ay ang nagbabayad sa mga sambahayan tulad ng upa, sahod, interes at tubo. Ang pamahalaan naman ang tagapagtupad ng batas, tagakolekta ng buwis, nagkakaloob ng serbisyo at tagapamahagi ng yaman para pakinabangan ng publiko. Samantalang ang panlabas na sektor naman ay nakikilahok sa kalakalan upang mapalawak ang ekonomiya ng bansa sa pandaigdigang pamilihan. Ito ang pagpasok ng mga imported na produkto na nakakatulong sa ating mga sambahayan para matustusan ang ating pangangailangan. Ngayon, dumako tayo sa pangalawa. Ang bawat aktor ay may mahalagang kontribusyon sa kaunlaran ng ekonomiya. Gaya nga ng sinabi ko kanina, may iba't ibang papel tayo sa ekonomiya. Unahin na natin ang sambahayan. Ang sambahayan ay ang tumatangkilik ng produkto at serbisyo ng bahay kalakal, kaya't nagbibigay ito ng kita sa mga negosyo. Halimbawa, kapag tayo ay bumibili ng gamit sa mga mall, ang perang ibinabayad natin ay nagiging tulong upang mapalago ang mga negosyo. Samantalang ang bahay kalakal naman ay ang lumilikha ng trabaho at nagbibigay ng kita sa mga miyembro ng sambahayan. Halimbawa, ang isang negosyo o pabrika ay nangangailangan ng mga empleyado na nagbibigay naman ng oportunidad sa mga tao upang kumita. At ang pamahalaan naman ang nakakapag-ipon ng pondo sa pamamagitan ng buwis na kinokolektahan mula sa mga negosyo at individual. Ginagamit ang pondong ito upang itayo ang mga infrastruktura, paaralan, ospital, at iba pang serbisyong panlipunan. Halimbawa, ang buwis na ito ay nagiging daan upang magkaroon ng mas maayos na edukasyon at serbisyong pangkalusugan para sa komunidad. At ang panghuli naman ay ang panlabas na sektor. Ito ang nakikilahok sa pandaigdigang kalakalan na nagdadala ng dayuhang kita at nagpapalakas ng lokal na ekonomiya. Halimbawa, ang mga inaangkat na produkto tulad ng makina at teknolohiya ay tumutulong upang mapabuti ang kalidad ng mga lokal na produkto at serbisyo. Ang ikatlong tatalakayin naman natin ay ang epekto ng mga aktor o modelo sa paikot na daloy ng ekonomiya na nakakabuti para sa pamumuhay ng bawat mamamayan. Narito ang iilang mungkahi.
Ang sambahayan ay tumutulong sa ekonomiya sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga produkto ng bahay kalakal at pagbibigay ng lakas paggawa. Kapag may trabaho at kita ang miyembro ng sambahayan, nagiging mas maayos ang kanilang kabuhayan at nag-aambag ng progreso sa komunidad. Ang bahay kalakal naman ay lumilikha ng trabaho at gumagawa ng mga dekalidad na produkto at serbisyo. Sa mga bawat trabahong inaalok nila, nabibigyan ng pagkakataon ang mga tao na magkaroon ng kita at mas magandang pamumuhay. Ang pamahalaan ay nagbibigay ng serbisyong panlipunan tulad ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura. Sa maayos na paggamit ng buwis, napapabuti ang pamumuhay ng mga mamamayan at natutugunan ang pangangailangan ng buong bansa at nagkakaroon din ng tsansa upang lumago ang ating nasasakupan. Ang panlabas na sektor naman ay ang nagpapalawak ng oportunidad sa pandaigdigang kalakalan sa pamamagitan ng pag-e-export at pag-i-import ng mga lokal na produkto. Pumapasok ang karagdagang kita para sa ekonomiya na nagbibigay ng mas maraming trabaho at benepisyo sa mga mamamayan. Sa kabuuan, nakita natin kung paano gumagana ang paikot na daloy ng ekonomiya sa pamamagitan ng sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan at panlabas na sektor. Ang bawat aktor ay may mahalagang papel. Ang sambahayan bilang consumer at tagapagbigay ng lakas paggawa. Ang bahay kalakal bilang tagalikha ng produkto at serbisyo. Ang pamahalaan bilang tagapamahala ng yaman at tagapagkolekta ng buwis. At ang panlabas na sektor bilang koneksyon natin sa pandaigdigang kalakalan. Kaya, sabay-sabay nating itaguyod ang ating ekonomiya para sa mas maunlad, mas matatag at mas makulay na kinabukasan ng bawat Pilipino. Para sa ating konklusyon, bilang isang kabataan, paano ba ako makakatulong sa pagkakaroon ng maunlad at matatag na ekonomiya? Ako ay magsusumikap sa aking pag-aaral, magpapalaganap ng kaalaman tungkol sa tamang paghawak ng salapi at magiging responsableng consumer. Sa maliit na paraan, naniniwala akong maaari akong maging bahagi ng pagbabagong nais nating makita. Isa na rin, tutulong ako sa pagpapalawak ng kaalaman at magbibigay ng babala sa bawat isa. Pwede nating gamitin ang social media para ipalaganap ang mga ito. Kaya't sama-sama nating pagyamanin ang ating ekonomiya tungo sa mas maunlad na kinabukasan para sa bawat Pilipino. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Naway mag- Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Naway maging gabay ang ating mga natutunan tungo sa pag-unlad ng ating ekonomiya at kinabukasan. Isang magandang araw po ulit sa inyong lahat. Muli ako si Gina Nathaliee Reyes. Maraming salamat po.